What's up, neighbor? So yun guys, nandito nga pala ako ngayon sa court. Ako nga lang pala mag-isa, wala nga pala yung buong GGP Gang Gang Phoenix. Ayun, magbobola nga pala ako dito. Kahit mag-isa nga pala ako ay nagbobola ako. Ayun, kahit ano, tanghali or hapon, nagbobola talaga ako sa court para may libangan din ako. Sana nga rin pala guys, supportahan nyo pala yung GGP Gang Gang Phoenix. Kung gusto nyo nga pala ng jersey ng GGP Gang Gang Phoenix, pwede kayo mag-message sa aking Facebook page or mag-comment sa video na ito para isa na kayo sa mabigyan ko ng jersey. Ito nga pala yung jersey, ayan. Namimili nga rin pala ako na mga fans na gustong makakuha ng GGP Gang Gang Phoenix na jersey. Ayun. Ayun nga pala yung kulay ng GGP Gang Gang Phoenix namin na jersey. Pero mag-ano din ako, maglalabas din ako ng ibang kulay. Ayun, kagaya ng Kalasob 150, may dalawang kulay sila. Ayun. Na daganggang isa, yung isa Ganggang Buster. Ayun. Ito guys, magbobola na rin pala ako. Ayun, update ko na lang kayo. So yun guys, nabalitaan ko pala yung nangyari kay Kuya Raydick. Ayun, Kuya Raydick, magpagaling ka po. Ayun, kung nasan ka man ngayon ay, ayun, magpahinga ka lang po para lumakas ka ulit at makabalik ka na rin po sa pagbablog nyo po. Ayun. So yun guys, mag-start na nga rin pala akong practice ng bola. Mag-isa lang ako ah. <laughs> Tsaka ano guys, ito nga rin pala ginagamit namin ng mga GGP Gang Gang Phoenix pag naglilibangan kami. Yun, ito ginagamit namin bola. Pero minsan talaga naglalaro kami pero hindi ko na rin na ginagawang content, ganyan. Pero nung nakaraan ay may content ako pero wala yung Gang Gang Phoenix na, pero may isa doon na Gang Gang Phoenix na si Boss Jaril. Sana guys, supportahan po natin si Boss Jaril. Ayun po yung pangalan niya sa kanyang page sa Facebook guys. Sana supportahan po natin siya. Isa din po siyang content creator, nagsisimula pa lang na kagaya ko guys. Ayun. Wala talaga. Alat.
Ako lang mag-isa dito. Ayan, oh. Mahangin dito, guys, oh. Dito nga, pwede ka rin matulog, guys. Ayan, nakapalibot dito sa court ay bukid talaga siya, guys. Ayan. Ito yung bagong court dito, guys, sa Pangatian po. Ayan. Nakapalibot talaga bukid. Tapos doon na, meron na diyang irrigation sa dulo, taka aripit. Ayun. Ayan yung bola yung. <laughs> Mag-isa lang ako, guys, dito. Wala nang mga nakatambay dito. Ayan. Ayan, meron din naglalaro dito pag gabi na may nagba-volleyball. Ayan. Ayan nga pala yung pinag-anuhan. Tapos tinatanggal na lang nila yung net pagkayari nila gamitin. Ayan. Ayan, oh. Sarap matulog, guys, dito, mahangin. Ayan, oh, pwede ka din dyan mahiga sa upuan na yan, guys. So yun, guys, hanggang dito na nga lang pala yung video ko. Sana suportahan nyo po yung GGP Gang Gang Phoenix. Ayun, mag-iingat kayo palagi. Bye-bye!